Ayun na nga, fifteen sixty-five nasakop nga ng Team Legazpi ang Cebu na parang naka-easy mode lang. Wala man lang yatang nadulas o natalisod. Pero habang tumatagal, palakas din ng palakas ang kalam ng sikmura nila. At hindi lang yan, imbis na makahanap sila ng iba't ibang pagkain, iba't ibang sakit ang nahagilap nila. Disenterya, tipos, malaria, diarrhea, para silang naka-buy one take all buffet ng kamalasan. Kaya by fifteen sixty-six, kinailangan na talaga nila ng tulong. Isang relief mission straight out of Mexico, sakay ng San Geronimo, dala ang around one hundred fifty to two hundred soldiers, may bitbit na supplies at syempre pagkain. Pero ito yung twist, sa tagal ng biyahe, almost six months across the Pacific, naubos rin nila ang pasalubong nila kay Legazpi. Marami sa mga dumating ang gutom, may sakit, at yung iba namatay na nga. Kaya imbes na relief operation, nakadagdag pa sila sa problema. By fifteen sixty-nine, hindi na talaga kinaya. Marami na ang nangamatay sa gutom at sakit. Buti na lang ayon sa mga scouts na pinadala ni Legazpi kung saan-saan, may nadiskubre silang isang isla na abundant sa pagkain, maganda ang taniman at mababait daw ang mga tao. Ito na nga ang Panay Island. Next kita-kits, alamin natin kung ano naman ang nangyari sa paglipat nila sa Panay Island. Paalam!